Dugo. Huwag kang magkahamon sa hindi ka aatrasan. Kahit pa magkagulatan kayo ay papalagan. Batang Quiapo ang lugar ng mga palaban. Matitira'y matibay lamang pag nagkabaragan. Ha! Matira matibay.
Ang pagbabalik sa ating YouTube channel TV Short, ating bisitahin ang buhay ng isang sikat na producer, director, actor na si Coco Martin. Isa ka sikat na celebrity ngayon sa Pilipinas na si Coco Martin ang nangunguna ngayon sa primetime series sa television. Isa itong multi-awarded dahil sa kanyang pag-arte sa teleserye na kanyang Benny Dahan, napatok sa mga manunod at sa kanyang mga fans. At bumida rin ito sa mga box office hit na mga palabas na kanyang mga ginawa, at lalo itong sumisikat sa kanyang primetime series na Ang Probinsyano, at patok ito sa mga manunod, at siya ang director, actor, at producer nito. Dan silipin natin kung ano ang kanyang naipundar na mga sasakyan. 1100 mga koleksyong motor ang makikita mo sa kanyang Instagram. Una nito ang Ducati Monster 7097, sinabi niya anya na ito ang unang big bike na niregalo sa kanya ng isang kilalang artista, nagkakahalaga ito ng 800,000 pesos. Royal Enfield Classic 500 Squadron Blue, astig ang porma nito, nagkakahalaga ito ng 300,000 pesos. At ito ang Honda Rebel 500 Retro Cruiser, mabibili mo ito ng presyong 300,000 pesos. At ito pa ang isa, Honda XADV, astig din ang porma nito, mabibili mo ito ng 800,000 pesos o sobra pa ang presyo nito. At ito din ang isa pang astig na motor, BMW R9T Pure, at hindi basta-basta ang presyo nito, nagkantidad ito ng 1 million pesos o sobra pa. At ito pa ang isa pang mamahaling motor ni Coco, BMW R9 Racer, 1.1 million pesos ang kantidad nito. Medyo mapawaw ka talaga sa mga presyo ng kanyang mga koleksyong motor. At ang mga presyo ng kanyang mga napundar na mga ari-arian na umaabot din ng milyon. At isunod natin ito ang kanyang mga sasakyan na mga koleksyon, Toyota FJ Cruiser, isang miniature off-road utility vehicle na kahawig sa SUV, camouflage ang kulay nito o 7 colors ang tawag ng mga Philippine Army nito. Ang mga gulong nito ay mga malalaki, nagkakahalaga ito ng 2 million pesos o sobra pa nito.
Pangalawa, Jeep Wrangler. Isa rin itong Menshels Off-Road, at Call of Duty ang porma nito sa pormahan at takbuhan nito, astig ang dating nito. At pinalitan din ang mga gulong nito ng mas malaking mga gulong. Ang presyo nito, nagkakahalaga ng 3.7 milyon o sobra pa nito.
At ang pangatlo, Toyota Land Cruiser, ang porma nito isang full-size SUV na nagkakahalaga ng 4.9 million pesos o sobra pa nito. At ang pang-apat ay ang Mercedes-Benz Brabus G63, isang SUV na may pormang elegant at astig din ito. Ito ay nagkakahalaga sa presyong 12 million pesos o sobra pa sa ngayon. Bukod sa mga eleganteng SUV na pormahan, mayroon pa itong mga sports cars, isa nito ang Ford Mustang, mabili ito sa presyong 3.6 million pesos, at ang Dodge Challenger Hellcat, 6.3 million pesos o sobra pa nito ang presyo.
At isa pa nito ang 1967 Shelby Mustang GT500, ang Classic America na ito ay nagkakahalaga ng 11 million pesos o sobra pa nito sa ngayon. At bago pa lamang ay may binili itong isang sasakyan na mamahalin, ang Incas Sentry Armored Personnel Carrier. Ang pormahan nito ay dinisenyo para sa mga militar at mga kapulisan, at hindi ito tabla ng mga bala at may pangdepensa para sa mga bomba. At mayroon pa itong night vision, nagkakahalaga ito ng tumataginting na 22 million pesos. Iilan lang ito sa mga sasakyan na makikita mo sa kanilang garahe. May iba pa na hindi kasali dito, hindi na may kaila na naabot na ni Coco Martin ang kanyang mga pangarap sa buhay. Kung ikaw si Coco Martin, ano pa ang hahanapin mo sa buhay, galing sa isang simpleng bata, na nangangarap? At naabot mo na ang tagumpay mo, ano pa ang gagawin mo? Please subscribe my channel, like and share at comment.
Lang ako sa bawat